Ano?
Ay, napakainit nga, oh! Napakainit!
Grabe, umuusok na tubig.
Umuusok ang tubig dito sa tabon. Oh, umuusok na. <laughs>
Ah, kaya kita mo libo. Tubig oh.
Libre na ang pakulo ng tubig, oh. Hindi mo na kailangan pakulo ng tubig, oh.
Hi guys! For today's vlog ay tara, samahan nyo kaming dumayo sa Barangay Tabon para masaksihan ang sinasabi nilang napagkakainit na tubig na lumalabas nga sa kanilang lugar. At para mapatunayan nga na napakainit ng tubig na lumalabas doon ay eto't kumuha na nga sila ng hipon sa lawa. At lalagyan nga daw ito ng tubig na lumalabas sa kanilang poso at maluluto na nga daw agad. Kaya ayan, napagdesisyonan na nga rin namin na magpiknik kasama nga itong mga kaibigan namin sa Barangay Tabon. Bigay nga lang itong hipon na lulutuin namin itong si Kuya at nakalimutan ko nga ang kanyang pangalan. Kumuha na nga rin kami nitong kalamyas mga mare dahil igigisa nga namin ang hipon sa kalamyas. Natikman ko nga ang lutong ito noong nag-birthday nga ang isa naming kaibigan mula dito sa Tabon at sabi ko nga ay gusto ko itong lutuin. Mabuti na lang talaga at maraming ang bunga itong kalamyas kaya naman marami nga kaming nakuha.
In.
At kung taga-isla ka nga ay sigurado na alam mo ang lutong ito, pero kami nga ay bihirang-bihira kaming makatikim nito dahil wala ngang kalamyas dito sa amin. Habang nag-aantay nga kami sa may kanto, ang mga kalalakihan naman ay bumibili ng manok at doon nga daw namin hihimulmulan sa may poso na may lumalabas na mainit na tubig. Dito nga lang ito sa may Tabong mainit at legit nga daw na may lumalabas na mainit na tubig dito. Kapag nga daw sila ay nagluluto ng manok ay dito nga lang daw sila pumupunta at dito nga nila ibinababad ang manok para himulmulan.
Ano?
Ay, napakainit nga, oh! Napakainit! Lalagyan ng konti. Ayan, okay na to.
Banda baba, man.
Napakainit na talaga ang panahon ngayon.
Ay, matatapon kasi, oh.
Grabe, namumula na kayo.
Oh, luto agad. <laughs> Ito na umuusok, oh. Oo, umuusok talaga, oh. Kitang-kita, oh. Umuusok ang tubig, tubig dito sa tabon.
Dugo eh. May dugo. Hindi, ano muna natin bago ano yun.
Sige, okay lang yan, okay lang yan.
Kaya umuusok ko. Grabe, umuusok na tubig.
Umuusok ang tubig dito sa tabon. Oh, umuusok na. <laughs>
Ah, kaya kita mo libo.
Talaga malayo.
Sa nakatapat yan.
Ayan, imulmulan mo dyan, de. Pot.
Grabe, libre na pakulo ng tubig oh.
Libre na ang pakulo ng tubig, oh. Hindi mo na kailangan pakulo ng tubig, oh. Nagta...
Kabutan.
Magkano ng kape yan?
Pangkape na talaga yan, eh.
Napakainit talaga ng tubig na lumalabas dito mga mare at tingnan nyo nga ang aming manok at nahimulmula na nga agad. Ayon nga sa Global Volcanism Program ay meron nga daw isang napakalaking bulkan na nasa ilalim nga ng Laguna de Bay. Ayon pa nga dito ay nabuo nga daw ang Laguna de Bay dahil sa napakalakas na pagsabog ng isang bulkan, milyong-milyong taon na nga daw ang nakalipas.
Ay. Pas.
Pero wag nga kayong mag-alala mga mare dahil matagal na nga daw na natutulog ang bulkan. At napapanatili nga daw nito ang status ng isang inactive volcano.
Kan.
Pero bago pa nga tayo magkatakutan ay eto't iluluto na nga namin ang aming hipon at ang aming manok.
Pero.
Tinanggalan nga lang namin ito ng ulo dahil ito nga ay aming babayuhin para magsilbing pampalasa.
Nilinisan.
Nilinisan nga lang namin itong kalamyas at ginayat-gayat at pagkatapos ay naihanda na nga rin namin ang lahat ng sangkap.
Mag.
Piprito nga lang kami ng manok, magtitinola at magigisa ng hipon na may kalamyas.
Wala.
Wala namang okasyon ngayon mga mare pero kami nga ay napadpad dito at hayan tuloy at kami ay nakapagpiknik. Kapag nga taga-isla ka at ang hanap buhay ng asawa mo ay sa dagat ay sa umaga nga lang ang trabaho. At pagdating naman ng tanghali hanggang hapon ay wala na ngang masyadong ginagawa kaya ganito na nga lang ang aming libangan.
At.
Nilagay ko na nga sa tubig itong binayo ko na ulo ng hipon at ito nga ang aming magsisilbing sabaw.
Kakaunti.
Kaunti nga lang ang nakuhang hipon ni Nabuyok sa bubo kaya naman kaunti nga lang ang ating isasabaw.
Sinimulan.
Wala na nga rin naming iluto ang tinola at pagkatapos ay niluto ko na nga rin ang ginisang hipon na may kalamyas.
Umabot.
Abot nga ng apat na kilo yung manok na nabili namin kaya mandami talaga naming nailuto.
Napakasimple.
Napakasimple nga lang iluto nitong ginisang hipon na may kalamyas pero napagkakasarap aba. Naggisa lamang ako dyan ng bawang at sibuyas at nilagyan ko na nga rin ito ng kamatis.
Sinunod.
Sinunod ko namang inilagay itong hipon at ginisa-gisa ko nga lang ito ng mabuti para matanggal nga ang lansa. Nang magisang mabuti na nga ang hipon ay isinunod ko namang ilagay itong kalamyas at Diyos ko mga mare, ito talaga yung nagpapasarap dito.
Nang. Tinak.
Pan ko nga lang ito ng ilang minuto para mas madali ngang madurog ang mga kalamyas. Ibinuhos ko na nga rin yung sabaw na may binayo na ulo ng hipon at pagkatapos ay pinakuluan ko pa nga ito ng ilang minuto. Nang umaasbok na nga ito at kumukulo ay ayan at dinagdagan ko pa nga lang ito ng kaunting tubig dahil parang kulang pa.
Nang. Naglalagay.
Lalagay nga rin kami dito ng pansit bihon para mas masarap.
Nilagyan.
Lagyan ko na nga rin ito ng mga pampalasa katulad na lamang ng asin, kaunting betchin at siling panigang.
Tinik.
Tikman na nga ito ng aking kumare at sabi nga niya ay approve na approve na nga daw sa kanya ang lasa.
Na.
Napapadalas pa nga ang pagsasama namin itong mga kaklase ni Buyok nung araw at ngayon nga ay mga kaibigan ko na nga rin. Nang maluto na nga ito mga mare ay pinatikim ko na nga rin ito sa aking Buyok.
Wala.
Wala nga kaming ginawa kundi magkwentuhan at magkainan ngayong araw kaya talagang napagkakasaya aba. At kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po.